Yo, what's up? So mabilis na mabilis lang yung vlog natin ngayon. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano ba yung ginagawa ko na selective breeding. Ang selective breeding guys, syempre magbibreed ka pa rin ng kalapati mo, pagpapares-parisin mo pa rin yung mga kalapati mo. Pero pipili ka dun sa mga ilalabas. Posibleng puro pangit lahat lumabas dun sa mga binibreed natin. Pero ang pipiliin natin yung pinaka-better sa lahat, yung pinaka-maganda. Syempre ganun din kapag ka magaganda yung mga lumabas, no? Ibig sabihin natin dun sa mga magaganda, pipiliin pa rin natin yung pinakamalapit sa standard, no? Yun yung ikikip natin. Yun po ang pagse-select. Target kasi natin guys, mapalapit sa standard. Alam nyo naman, drawings. Yeah, wala pang update guys ng standard ng mga German Beauty Homer, kaya stick to the drawings tayo guys kasi hindi nagbabago yan, no? So, sa ngayon guys, sisilip tayo ng mga barako natin na ginamit ko sa breeding at yung mga barakong naging anak din nila. Kasi guys, mako-compare natin yung barako sa barako. Magkaiba kasi minsan yung form ng inahin. Pinakamagandang sample kasi kapag kaparehas yung gender ng parents at saka offspring na gagamitin nating example dito sa produkto ng selective breeding natin. So ito yung una nating sisilipin guys. Ito nga pala si Clover. At yung anak niya, ayan, isang checker lang yan. <laughs> Wild type, no? So sipatin na natin agad yung ibon na to. So si Clover guys, isa siyang spread na grizzle na blue base. Ito yung German Beauty Homer na nailaro na natin nung unang beses nating sumali sa show. Ito yung nakakuha ng first sa AOC category Old Bird. Mukhang okay naman guys, no, yung itsura ng ulo niya. <laughs> So dito sa ibon na to, balanse naman yung ulo, maganda rin yung ilong, okay din naman yung kapal ng tuka niya, balanse. Pero kung papatayuin natin siya, kagaya nito, makikita natin sa ibon na to, parang hindi siya ganun katangkad, hindi ganun kahaba yung paa niya. Pero dun dinala ko to sa show guys, matangkad to tumayo. <laughs> Slack kasi dito guys, tsaka malawak yung kulungan, so hindi siya tumitingkayad. So kita naman natin dito sa ibon na to, okay naman yung ulo niya, okay na yung ulo niya, no? Yung kapa na ito guys, malaking ibon din to. At saka matangkad din siya eh, actually, kung hindi siya lumolobo, no? Nagmumukha lang talaga tong medyo maiksi yung binti. Tinimplahan natin kasi ito ng inahin na medyo mahaba. Hindi ko napapakita yung inahin guys na ginamit ko para sa correction, no? So ipapakita na natin kaagad yung inakay niya.
Siyempre, nakita nyo na to kanina. <laughs> Ay, ito guys, yung inakay, no? So, isa siyang wild type. So, kung makikita natin, merong konting pagkakahawig yung kanilang ulo. Pero anyways, marirecognize talaga natin na ito ay isang inakay, no? Young bird pa to at parang medyo kakatapos pa lang na ito sumiyak. So makikita natin dito guys na balanse na rin ang kanyang ulo. Maganda rin yung wattle niya. Full wattle. Ang hindi pa natin alam kung ano yung magiging kulay ng kanyang mata dito. Pero so far, maganda rin ang forma ng ulo nitong inakay na to. At pag tumanda ito, umidad-edad ito, so maaaring magamit na natin itong pampalit kay Clover. At si Clover naman, ididispatcha na natin. So pagdating sa tayuan guys, ang ganda tumayo <laughs> ng inakay na to, no? So makikita natin, solo muna siya, no? Matangkad yung tayo niya at medyo buka na kaagad yung katawan niya, inakay pa siya, no? So kapag ka lumaki-laki to, umidad pa to, ay mas lalong bubuka yung katawan nito, poporma pa yung katawan niya. Siyempre magiging maganda rin yung balahibo, no? Pati yung wattle nito lalaki pa, tataba pa yung tuka niya. So mas magiging mas stronger pa yung ulo niya. At kapag pinagsama natin itong mag-ama, <laughs> makikita natin guys, no? Siyempre mukha talagang mas malaki si Clover kasi mas matanda siya. Mas malaki talaga siya tignan. Pero pagdating sa tayuan, mas matangkad na tignan yung kanyang inakay. At sa personal guys, kung titignan natin to, hindi natin masyadong marirecognize dito sa video yung tangkad. Pero mas matangkad talaga tong inakay kaysa sa kanyang tatay. At inakay pa siya. Tatangkad pa to guys kapag ka naglugon at lalaki din yung katawan niya. So mas magiging massive pa yung ulo nito. So overall, sa maagang pagsipat, mas better na yung naging inakay. Kaya kapag may lumabas na mas better, doon na natin ihihinto yung breeder, paggamit sa breeder, no? Kasi meron ng pampalit sa kanya, no? So doon tayo mag-i-stop pag nakuha na natin, no? So hindi na tayo maghahangad ng medyo mas malayo-layo pa yung quality, no? So kapag ka mas better lang kahit konti, stop na natin yung breeder, doon na tayo sa inakay magsisimula ulit ng breeding. So ganun yung ginagawa ko. Solve solve na ako dito sa inakay na to, no? Papahinugin na lang natin tong inakay na to at yung si Clover, hindi ko pa alam kung paano natin siya didispatcha. So maaaring siguro kapag may bumili sa kanya, ibebenta ko na yan. Or siguro pag napagtripan ko, isama natin sa kasabwat program yan. Alright, meron pa tayong dalawang sets ng mag-ama na sisipatin natin. So move on na tayo sa susunod na mag-amang German Beauty Homer. Ito yung sunod na kalapate, no? Mga grizzles. So makikita natin sa ulo nito guys na balanse naman yung tuka niya. At maganda rin yung wattle. Medyo maaaninag lang talaga natin na medyo baon sa gitna. Pero maganda yung form ng ulo niya. Medyo hindi ganun kalaki size nitong ibon na to. Maganda rin naman yung sukat niya. Yung proportion na, ang ibig ko sabihin, maganda yung proportion niya, pati yung tayo niya, okay naman.
Ang kagandahan kasi dito sa ibon na to, yung kulay ng mata. Pulang-pula eh. <laughs> Isa siyang grizzle at saka medyo bronze-bronze yung kanyang balahibo simula sa wing shield hanggang sa ulo. So ito guys, kasi velvet ito na grizzle. Tapos yung variant ng mga grizzle natin ay mga tigers. Kaya ganyan yung pagka-grizzle niya, may mga pamumuti. So sisipatin naman natin yung naging anak niya. Makikita natin na makapal yung tuka niya. So hindi pa masyadong powerful yung ilong o hindi pa masyadong malaki. At saka nare-recognize talaga natin na merong baon. Pero guys, kung kukumpara natin yung tuka nito at saka yung tuka ng kanyang tatay, makikita natin na mas makapal ng konti yung tuka nitong inakay kaysa sa kanyang tatay. So which means merong improvement pagdating sa tuka. Pero halos magkaparehas lang sila ng form ng ulo. Siyempre, of course, inakay to guys, at yung isa naman ay matanda na. Breeder na yan eh. Mas buo na yung form ng ulo niya. So itong inakay na to, nagde-develop pa siya. At syempre, dahil nga ngayong inakay pa lang siya, mas makapal na yung tuka niya sa ilalim kumpara sa kanyang tatay, mas mai-expect natin na magiging mas makapal pa yung tuka nito kapag umidad. Maganda yung tayo ng inakay na to guys, no? So yung tayo kasi guys, ito yung tinatawag natin na deformant o yung ugali ng ating kalapati sa pagtayo. So grizzle din ito, at yung ganitong kulay guys ay ito yung kulay ng batang grizzle. Ibig sabihin guys, hindi pa siya nagmo-molting kapag ganito pa yung kulay niya. So ito yung proof na itong ibon ay young bird pa. Kukumpara ngayon natin sila pag magkasama na sila ng tatay niya sa kulungan. Ayan guys, ang ganda ng tayo parehas, no? Pero parang mas type ko yung tayo na itong inakay. Mas maganda yung tikas niya tumayo. Although inakay pa siya, no? Intimidated pa yan sa kanyang tatay. Yung tatay niya kasi medyo matanda na, so medyo astig-astig na yan tumayo. Expect na natin dito na kapag nag-mature itong inakay na to, ay magiging mas maganda pa yung tayo nito. So malaki talaga yung nakikita ko na mas maganda itong inakay kumpara sa tatay niya. So which means meron na tayong signs na pwede na nating iretiro itong mas matandang grizzle. Ang kakalabasan lang din kasi na itong inakay na to ng kulay niya, yung kulay kaparehas lang din dito sa tatay. Ganun din yan. So ganyan lang din, magkakaroon din siya ng pamumuti kapag ka umidad na. Ang maobserbahan lang natin yung form lang, which is yun yung pinagpopokusan natin, yung form ng ating mga ibon. So yung pangalawang sinilip natin guys na mag-ama ay mas better na naman yung nilabas niya na anak na barako. Move on na tayo kagad dun sa pinakalas natin na sisilipin ngayon. Eto guys, Pied naman ang sisilipin natin na magtatay. <laughs> Ito si Badang tsaka yung anak niya. <laughs> Silipin na muna natin si Badang. Isa to sa mga pinaka-favorite ko dito na pieds. Maganda naman yung wattle niya, maganda yung form ng ulo niya, at saka yung tuka nito kasi ni Badang balanse. Medyo madilaw yung isa niyang mata, tapos yung kabilang mata medyo maitim. So hindi siya balance. Ito yung abnormalities ng isang pied. Ibig sabihin guys, tinamaan ng pied genes yung mata niya na mas maitim. Kasi yun yung side effect ng pied genes. Kaya yung mga kulay white na kalapate, maitim talaga yung mga mata niyan o yung tinatawag natin na bull eye. So dahil magkaiba yung kulay ng mata ni Badang, fault na siya automatic. Negative na yan, hindi na natin yan pwedeng dalhin sa show. Although, hindi parehas ang kulay ng mata ni Badang, hindi man natin siya mailalaro, ay nagamit naman natin siya sa pangbi-breeding. Kung sisipatin kasi natin ang katawan nito ni Badang, laking ibon nito guys. Nako, ito talaga pinaka-jumbo dito sa akin. Makikita natin yung tayo niya, mukhang maiksi yung paa niya, pero ang laki ng katawan nitong ibon na to. Nako, syempre hindi naman sa pag-i-exaggerate, no. Syempre marami pa rin mas malaking German Beauty Homer kaysa dito kay Badang. Ang ibig ko sabihin, si Badang yung pinakamalaki dito sa aking loft. Maganda naman yung tayo ni Badang, buka naman. Maganda rin yung pagkakabalanse ng kanyang ulo sa katawan, sa haba ng katawan niya at saka yung haba ng binti. Balanse pa rin siya guys. Medyo relax kasi siya, so hindi siya masyadong titikas niyan. Ewan ko lang guys kung magiging maganda tayo na ito sa show cage, no? So hindi ko na yung malalaman kasi nga hindi ko na to dadalhin kapag ka merong show na malapit na masasalihan natin. Posibleng hindi ko na to madala. Okay guys, so nakita natin yung kagandahan at saka yung flaws ni Badang. Sisilipin natin yung kanya namang naging inakay. So ito yung naging inakay ni Badang. Isa ring pied, no? Pero ito guys, T-check naman. Si Badang kasi, checker. So makikita natin dito sa inakay na to, na halos pareha sila ng pagka-pied ni Badang. Halos kamukha nga din eh. Pero ang kaibahan guys, mas balanse na yung mata nito guys kumpara kay Badang. So kay Badang kasi talaga yung isang mata iba kulay eh. Tapos yung kabila iba din. Ito, parehas na yung kulay ng mata nito. Medyo dark parehas. Ibig sabihin tinamaan parehas ng pied genes yung mata niya. Ang ilong ay halos kaparehas din ang form ng ilong ni Badang. Pag pinagkumpara natin ito, ayan o, pag pinagtabi natin yung ilong nila, ay mas malaki hindi hamak yung ilong ni Badang, syempre. Pero halos parehas ng form na parang mas mahaba ng konti itong sa inakay. Hindi ko lang alam guys ha, kung mahaba talaga o baka effect lang to dahil mas manipis pa yung ilong niya ngayon. Kasi mas lalapad pa yan pagka tumanda.
So ngayon naman, sisilipin natin yung tayo nitong inakay. So makikita natin guys na, naku, ang ganda talaga ng tayo nito. <laughs> Maganda yung tayo nito guys, no? Kapag ka naka-timing siguro, pwede natin to i-testing. Kung magkakaroon ulit ng show na malapit, syempre. Kasi pag malapit, kaya-kaya kong pidalan eh. Kapag kayang pidalan, pupuntahan natin, susubukan natin salihan. So, depende pa rin guys, pagdating ng show kung ano yung mga kalapate, natatiming yung kanilang mga balahibo, no? Kasi hindi ako nagbubunot ng balahibo dito. Kapag kasino lang yung tumiming na kompleto balahibo, yun yung ginugroom ko. <laughs> Kapag ka magkasama naman sila ni Badang, makikita nyo talaga, magtatay talaga, no? <gasps> Parang kaparehas na kaparehas na eh, no? Yung pattern nila sa wing shield, magkaiba. Yung kay Badang kasi, yan, nakikita nyo, checker. Yung sa isa naman, T-check yan. So, halos parehas din sila ng pattern ng pagkapaid sa ulo, yung saboy ng pamumuti. Parehas din silang white flight, puti yung kanilang mga bagwis. Blue base sila, parehas sila ng buntot. Palagay ko kasi mas balanse din yung ulo ng inakay. Tapos balanse na rin yung mata niya. Hindi naman natin mapapansin yung diferensya ng tayo nilang dalawa, no? Halos parehas lang sila tumayo. Ngayon, kung hindi tayo pamilyar sa mga German Beauty Homer, hindi natin mapapansin na mayroong pagkakaiba yung tayo nitong dalawang mag-ama na to. Mas maganda yung nagiging features nitong inakay kumpara kay Badang. Maliit yan na signs na pwede na nating bitawan din si Badang for disposal na din. Kasi nakita na natin na mas better yung inakay nila, mas bata pa yung inakay. Kapag umidad kasi yung mga kalapati natin, gumaganda yung form niyan, gumaganda bulto niyan, at gumaganda rin yung kanilang head structure, mas lalong lumalakas kapag umiidad. So sa ngayon, na inakay pa sila, na nakikita na natin sila ng signs agad na mas better sa kanilang mga magulang, i-dispose na natin yung mga magulang. Ang ikikip natin ngayon, yung mga inakay. Papahinugin na lang natin yung mga inakay hanggang sa ready na silang mai-breeding. Hahanapan pa rin natin sila siyempre ng inahin na okay-okay para na sa gayon ay mas ma-improve pa natin kung ano yung nakikita natin sa mga pabuga natin. So ganyan ako mag-upgrade dito guys, selective breeding. So minsan pinagkukumpara ko magtatay, magkapatid, mag-nestmate, kapag kapare-parehas yung gender, no? Kung sino yung mas better, yun yung aking siniselect. So nagse-select tayo ng mas better na mga lumalabas at yun yung susunod na ginagamit natin na materyales para sa breeding. Medyo mabagal yung ganitong proseso kasi sa totoo lang, kung gusto mo na mabilis, bumili ka kagad ng magandang materyales, mataas quality. Malaki yung tsansa na mataas din ang quality ng ilalabas niyan na ibon. Pero syempre, kapag mataas na quality yung hahangarin natin na ibon, expect nyo na dyan, mataas din ang presyo niyan. Kumbaga, mas madali yung proseso kung meron kang budget na mailalabas. Kasi mas mapapadali yung production ng mataas na quality ng ibon. Kapag bumili ka ng mataas na quality agad, kung sino yung nag-breed nun, yun na yung gumawa ng selective breeding. Yung mga sikat na mga fancier sa ibang bansa, nagse-selection yan sila. At sila yung nagka-quality control ng mga ibon nila. Mas matindi pa nga magkaling yung mga yun eh.
<laughs> Kaysa dito sa atin sa Pilipinas, no? Medyo emotional tayo kasi sa mga hayop. Sa ibang bansa, pag ikakaling nila, wala na, gokti agad yung ibon. Kapag kaayaw nila, dispatcha, baon sa lupa, ganun. Ang ina-upgrade natin yung mga materyales, ang pinampapalit natin sa kanila, syempre yung mga lumabas, yung mga pabuga na natin. 2021 ako last na nag-acquire ng kalapati. Simula nun guys, hindi na ako nagpapapasok ng mga kalapati or nag-i-introduce, nag-i-infuse ng ibang ibon or ibang line ng kalapati dito sa aking loft. So yun lang guys, no? Hindi ko na papatagalin. Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at itong Warriors TV. Kita-kits tayo sa susunod na video. Alright! <laughs>